Mga iba't ibang klase ng pagkain! Penoy! Pag penoy daw mga inday, dapat may guhit na ganyan. Ayan, yun yung palatandaan nila. Asin tayo dito na may sili. Ang sarap niya. The best. Dragon fruit! Alam niyo ba mga inday, kaya ito tinawag daw na dragon fruit dahil daw kahugis na raw ang kaliskis ng dragon.
Hoy, mali! Mali ang research mo.
Anong mali? Anong mali?
Sabi nila, kahugis daw yan ng itlog ng dragon. Kaya tinawag na dragon fruit.
Hala! Sino may sabi sa iyo? Eh, tingnan mo naman ang kaliskis na rin.
Sabi nila.
Mali ka, be.
Anong mali?
Ay, sige, mag-dare na lang tayo, ano?
Tama ako. O, sige, dare mo ako.
O, sige.
O, o.
Kapag ako tama, kakainin mo ang balat nito.
O, sige, o.
Pag ikaw ang tama, kakainin ko ang balat nito.
O, sige, o, tama ako.
I-ask ko yung friend ko na si Sisi.
O, sino si Sisi naman?
My helpful friend.
Nagdamay ka pa.
O, ito na.
O, go.
Bakit tinawag na dragon fruit ang dragon fruit? O, pakinggan mo to ha. Pakinggan mo to, sinasabi ko sa'yo. Sinasabi ko sa'yo.
Ang dragon fruit ay tinawag na dragon fruit dahil sa hitsura ng prutas. Balat, ang balat nito ay may mga kaliskis na parang mga tinik ng dragon. Mga kaliskis na parang mga tinik ng dragon.
Sabi ko sa'yo dahil sa kaliskis.
Ang nagbibigay
Ayan.
Eh, may gagawin pa ako.
Wait lang, ah, kakainin mo.
May gagawin ako.
Ang mga kaliskis na ito ay parang bird.
Kakainin mo ang ano nito. Wait lang, Arina. Wait lang. Thank you talaga, Sisi. Pinagligtas mo talaga ako. Siyang pruweba, be. Kakainin mo talaga ang balat nito, be, ha? Sinasabi ko sa iyo. O, ayan. O, sa'yo yung balat, akin ang laman. Ito bang balat? Ang tamis. Ano? Masarap ba ang balat ng dragon fruit?
Ang aking kasagutan ay, hindi po, ate.
Steak! Mga inday, first time ko talaga matitikman tong steak and legit yan, steak yan. Ewan ko lang kung medium rare or kahit ano pa yan, basta steak, go, go, go! At may pa-knife ako guys, wait lang. Parang mahirap gamitin to.